Update. <sighs> So na-clear na yung lupa. Ayan na yung bahay ngayon. Yung kubo. Yan, mga clearing pa dito. Yung mga chicken as usual. Then yung Poso Negro hanggang ngayon hindi pa tapos. Pero malapit na. Tapusin muna yung main house. Tapusin na lang siya. Then punta tayo dito sa ito yung kokondemn na namin na water source. Kasi grabe. Lakas ng tagas, mga butas. Pag medyo mahina na yung pressure, sasara na yan kasi nabungkal yung lupa. Si Junjun nagki-clear doon. Itong grounds na to, pwede tong campsite. Look, and then medyo may overlooking. Hindi medyo, overlooking pala talaga siya. Oh. Taas, mataas. Taas ang tubig galing sa bundok. Yun, no? Yan. Dito, yan, magiging campsite natin. Dito, katapos, lalagay tayong pool. Yan. Yan ang natitirang buko dito. Ayan, si Junjun nag-clearing. Tayo sa mga ibang tanim. Diba? Malinis na. Yung side view. Simpleng bungalow lang naman. Ayan, si Kuya Bert, isang trabahador natin. Uh, trusted na yan. Halos lahat ng bahay na ginawa, andun siya.
Ini, ang ikakamit ko,
Una nga ni kahapon waray na na tubig. Niyan igwa ng
Meron na
andi din na,
tubig.
naman, ma.
sa bakal, andi di sa gripo mo.
Nagkatubig niyan.
Mapahukay ako dito, mabakal na tingki.
Aw hapoton ta pala ni kawain an ano mo sa na, na lababo. Kumpleto na o lababo lang ang binili mo.
Meron, ma.